Welcome to my vlog. Ayan, may mga bisita na naman kami, guys.
Yan.
Ang galing ng pinakainan, oh, nasa kawali.
Sino?
Tingnan mo yung isa.
Di mo nakita yung nasa gitna? Pumasok sa... Yung native. <laughs> Yung isa naman doon tumira sa lata. Kawawa naman tong isa.
Tingnan nyo guys, yung maliit, dinidipahan niya yung pagkain. <laughs> Sinakyan. Ang kulit yung isa na yan.
Ay na, ano ba yan?
Native kasi.
Si Snoopy naman ang mag-isa na sa...
May mga imported ako.
Pumasok naman na sa kawali. Uy, Snoopy, dinaganan mo lahat yung pagkain ah. Yung isa doon na tumira sa lata. Yan na. Eh, paano tong isa oh, nandito
Ayaw sad taon ninyo daog-daugan ang mga budlat ug mata oy. Ana bi ang Chinese nga swerte daw ng tuko.
sa... Nasa gitna ng kawali. Naglaylo na lang. Oh, babalik pa yan. Gusto pang kumain kaya itong isa nasa gitna eh. Pumasok eh. Yung kamay oh, nakabulangkang. <laughs> Nagpasimple si J M. Ano, J M? Ha? Hala, oy, katakaw man.
Kakalimutan nyo yung ano nyo ah, boundaries nyo ah. Kakalimutan nyo yung boundaries nyo. Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung kata
Eh, kaya pala laki-laki ng tiyan nito eh. Galit pa siya. Sabi niya.
Wala, ba't niya sinasakop?
Sinakop nga niya, ganyan pa nga niya eh. Yung kaway niya, tinan mo. <laughs>
Uy, alis dyan.
Wag! Wag! Wala.
Kawawa naman si J M.
Hayaan mo, nakakain na yan.
Grabe, ang laki ng tiyan niya.
Kasi nga gusto nga niya ng ano, si Isko. Gusto pa yata kumain. Yung isa, tingnan mo, nandun na lang siya sa lata. Bahala kayo dyan. Inyo na yan. Basta ako dito ako sa lata. Ala, sige. Dami pa yata laman yan eh. Mm, mm. Nagkasya ang ulo niya dyan. Ah.
Kung wa man gani ko'y lugar diha sa imong kasing-kasing, bisag diha na lang sa imong atay.
Ah, yung isa naman, nakabalandra pa yung paa, ay kamay, oh. Sasakupin niya lahat. Ayaw niya pagkain. Dami dyan sa ilalim niya. Sinakyan niya yung pagkain. Ano? Masarap yung nandyan sa lata? Ay, kanamit-namit man. Ay, yung isa. Pero, tapos na yun eh. Yung isang kapatid na wala na. Kanamit-namit man na ay. Ito oh. Ang maliit oh. Oh. Ay, sus. Sus, good man. Umiikot na. Hala, umiikot na. <laughs> Hala, sige.
Sa kamahal sa bugas, mahadlok na ko malibang. Kay basin niya gutomo na sad ko.
Hala, si G M, si G M, tumudukot dyan ang ulo sa lalim. Kaya nandun sa ilalim yung pagkain eh. Tapos, kakangkang naman yung paa niya. Baka kagating ka. Ayun, oh, dami. Oh, buka na yan ang kamay niya ngayon. Huwag ka na mangialam nga. Hayaan mo siya. Hayaan mo sila dyan. Diskarte yan ni G M. Sige. Diskartehan yan ni G M. Yung isa, kanina pa yan sa lata. Ano, masarap yung dyan? Solo? Walang halo? Ah?
Ngano daw ngit-ngit ang gabi eh? Siyempre, wa may adlaw nga di ko mingawon nimo.
Anong magagawa? Laging natutulala.
Masarap yan. Sino yung babae, Kim? Ano pangalan yan? Ay, susi yaw, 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 yaw. Sarap yan. Y- yung, yung dalawa, nag-ikot-ikot na yung kawali, oh.
Uy, kawawa naman si baby boy.
Matakaw. Ayun pa isa. Ayan. Hindi na nakakain. Bumaba na lang. Ayan, ah. Laki na ng tiyan yung isang maliit na ito.
Na
Wala kayong mararating.
taga
Wala kayong lugar sa mundo.
At taga Kugon man eh. Di ba taga Kugon ka, pre? Imong lugar, imong lugar daw ba? Wala ka lugar. Maugan, taga Kugon na siya, ma'am.
Napakatakaw. Oh, wala na yung tiyan mo. Lulubo, lubo, lubo. Lalalala. Tibo, tibo. Ayaw niyo pagkainin ito. Yung bukaka naman na yung kamay. La. Yung isa nagpatakas doon sa may lata. Dami pa laman yan eh. Kalahati pa yata. Wala siya pakialam. Lum, pasok niya lahat yung ulo niya. <laughs> Nagkaagawa na dito sa kawali. Ikot-ikot na oh. Takaw talaga. Oh, wala na. Umikot na naman. Hindi makuha, G M?
Naa gyoy adlaw nga bati tagnaong. Pero di na sad ni maayo eh. Kada adlaw naman sad ni.
Jim, di makakuha. Yung isa sinusolo yung sa lata, wala nakaharap na doon. Ano yun? <gasps> Hoy! Yaw! Yaw, okay ka lang, yaw? Yaw, yaw! Yaw, yaw, patatulog niya kaon, oh. Nasarap na sarap, oh.
Matutulog na sana ako kaso bigla akong napaisip, paano kaya nakapasok ang tubig sa buko?
Yaw, ano yan, yaw? Kinakain mo? Wala, wala na. Pero titulo ka, itong, itong dalawa, magkakulay. Mm. Sinakop itong maliit na to. Ang dami-dami. Ang laki na ng tiyan. Ito. Bundat na. Bundat na. <laughs> Galit, galit. Giri-giri yung buwang. Oh, napakatakaw talaga. Wala na, surrender na yung isa. Ay, nakupa itong ano na ito, maliit na to eh. Tuwad-tuwad. <laughs> Matakaw man na, matakaw man na. Hmm, galit, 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 galit. <laughs> Galit oh. Matakaw man na, matakaw. Matakaw, <laughs> galit. Matakaw man na, matakaw. Matakaw yan. Hmm, laki na ng tiyan mo. <laughs> Uy. <laughs>
Oo, hindi ako maganda. Pero sa katawan,
Wow.
hindi din.
Ang laki na ng tiyan na yan. Uhaw na. Sa, dito sa lata. Ito. Dami pa yan laman. Kin, kin, nagsulo, nagsulo. <laughs> Si Yaw Yaw. Yan pa, pinunta na naman. Kulangan pa yata dito. Hanap na ng tubig. Tumae yung ano, isa?
Hindi.
Babe, tingnan mo yung bag na nabili ko. Ang ganda, di ba?
Ano ba yan? Ang pangit mo talaga pumili.
Oo. Kaya nga ikaw pinili ko, di ba?
Agay!